Ni Idol. Twisted knee. Dumikit.
Yung dito kasi po sa ano, ito yung malala, hindi ko na ano eh. Pag tumatakbo ko, humiwalay na eh.
Umiwalay na.
Pero ano po, nung dat, da- dalawa po kasi may tama, kaso ito po, kontrolado pa naman.
Hindi na umiwalay. Alam mo kung bakit? Kasi sumasakit kagad. Bakit siya feeling mo parang kumakalas?
Opo.
Kasi tumutunog siya. Ayan oh. Yan, nagtatama na kaagad sa ano. Kaya mawawalan ka ng puwersa. Dapat yan, idol, wala, hindi aabot.
Oo, yun nga po.
Ito yung x-ray ng ano. Dapat yan hindi aabot sa'yo. Kaya pag nadiinan mo, uy!
Opo, ganun. Kaya,
Eh, tapos may kabigatan ka pa. Pagka ganyan-ganyan ka, nasaldak ng isang ganun, ah, para kang pinalo sa tuhod. Pag ito tumukod talaga to, sa buto sa buto, mawawalan ka ng lakas. Kaya akala mo bumibitaw yung tuhod mo. Feeling mo, akala mo kumalas ng ganun.
ganun, ganun nga po.
Pero hindi yan kumakalas. Ang problema na dyan, yun nga, may, may ligament siya dyan sa gitna, yung P C L tsaka A C L. Yun yung maiipit. Kaya feeling mo, mawalan ka ng lakas. Kaya ka, nararamdaman mo, kumakalas.
Opo.
Pwede mo kumakalas yan. Charan, mga spar. Kaya kahit dito, oh. Kahit dito, ang taas ng ano niya, oh. Magkabila ang kuha yan eh. Dito medyo malaki. Pero ito, taas oh. Yan yung pinaka-lining. Pag kumain ka ng manok,
Opo.
kita mo yung puti, madulas. Yun. Matama na yan.
Sama-sama rin. Sama.
Pag nga po, ano eh, kasi sa trabaho, may kukunin lang ako.
Ang Nasasa.
Bigla pong nagtitwist, nagtitwist.
Nasasa.
Higa ka.
Talagang walang pwersa.
Bali mo yung shoes mo. Tanggalin natin yung ano na yan. Pero idol, di ka muna makakapaglaro nito, idol. Nagtama na eh.
twenty eighteen lang po ako huling nag, nag talagang persado maglaro. Kasi ay pong pagbagsak ko talaga, talagang halos yung bato, pilipitin ko sa sobrang ano, hindi ko na kaya.
Alam mo bakit? Pak, pagbagsak mo, ipak. Siyempre, ah, magkukumpugan ngayon yung buto sa buto.
Yung impact.
Ah, aray, aray. Ganun ang naramdaman mo. Yung mga nasa ano ka eh. Tansya ko, eighty, ninety ka eh. ninety ka siguro eh.
Of eighty-five.
eighty-five, o nasa gitna, eighty, ninety. Lalagyan mo ito ng knee support. Para kung sakali sa trabaho ka, nakagrip siya, hindi siya agad mapipilipit. Hindi siya tatama no, no. Ang iwasan mo na muna rito, jump. Gagaling to. Bawasan mo na, huwag ka muna mag-ano. Huwag ka muna magtatalon.
Sira ka ba sa ano? Ganito? Sakit?
Hindi po.
Pag ganito.
Hindi rin.
Pag ganito.
Hindi rin.
Pag ganito. Sa impact lang talaga.
Oh, bale ito po sir, yung ano, pinaka 'pag umano po, ito po, ang sakit 'pag 'tong nakakanto 'to, yung nakausli pong
Sakit pag ano. Spar din to sa buto. Talagang ano, uh, idol, meron talagang, merong cancerous na ano, yung pag tinamaan siya, yung buto, mababasag. Dito, may tumutubo rito sa ano natin. Maliit lang na spar. Na, na ano ko yun, nabasa ko yun sa ano. Cancerous siya pag tumutubo. Ito naman sa'yo, kantuhan kasi matulis. Pag tumama talaga, masakit.
Opo. Napa nakapanghina.
Nakakapanghina yan. Ano to, um, bones parang tawag dito. Hindi yan dapat mapatamaan.
Opo.
Lagyan mo ng ano, knee support.
Supporter.
Sa kabila wala naman. Bone spar to, tawag to. Para sa mga heel spar, bone spar. Yun yung tumubo na ano. Huwag lang maano yan. Pero yan, normal naman sa mga tao yan. Tumutubo talaga yan. Ingatan mo lang mauntog. Siyempre, kantong-kanto, ikanto mo rin, di.
Opo.
La, lugi ka.
Talagang ang sakit.
Lugi ka. Tao ka eh. Okay, relax lang. Gumagalaw, no?
Opo.
Knee support to, idol.
Tumutunog.
Okay.
Supporter ko nga po diyan tatlo-tatlo pagka naglalaro.
Supporter?
Opo.
Idol, huwag ka na maglaro. Hindi ka kumikita ng milyon dun. Wala na. Nag-abot na yung buto sa buto. Pumutok na kasi yung mga ano mo, tinatawag na meniscus tibial plateau. Bumaba na sila kaya umabot na. Dapat yun, nakita mo may allowance.
Opo.
Mata. Sa'yo umabot na ganyan. Kaya pag ginanon mo konti, kahit anong support mo sa gilid, nasa gitna yung ano eh. Kasi kung sira ang gilid mo, hindi ka makaganto. Oo, ganyan. Eh, nasa gitna. Impact.
Yun po.
Normal na pamumuhay ka lang. Wala ka ng basketball. Kung gusto mo mag-jogging-jogging, pwede. Pero yung basketball talagang talon.
Hindi na, ay nga rin ho yung ano ko, 'pag sa basketball. Kahit nga sa mga step lang ako, maano na, sumasakit talaga. Yung magha-half step, half step, bumibigay na talaga.
Hindi, tumatama.
Kumbaga ito na lang pwersa ko 'to, yung isa, sa kabila.
Pero uminom ka ng mga ano, uminom ka ng mga collagen o kaya B twelve para sa mga buto. Titibay ito. Wala namang sakit to, mawawala yung sakit ito. Kailangan lang huwag ka munang tatalon. Kaya mag, mag-take ka ng vitamins. Kumain ka ng mga paa ng manok, collagen yan. Tigas mo to. Sipa mo. Isa pa? Okay. Roy, ako yung bandage, Roy. Kasi ito, pag ginanon mo, yung kunyari, aabutin mo yung palikod, nakatayo ka,
Hindi na kaya po. Nagti-twist po.
magkikis-kis ka agad. Pero pag nilagyan natin ng knee support yan, mas malakas yan kumpara sa ano. Sige nga. Ewan ko. Oo. Okay naman.
Ayos na.
Ayos naman.
Medyo gumaan.
Maang. Oo.
Pag gumaganon ako sa ano talaga, pag tapos lilipat ako sa kabila, hindi ko na hindi ko na nala.
Gumagalaw siya.
Humihiwalay na.
Ah, tumalong ka. Oo, okay naman. Idol, iwasan mo lang muna, no.
May ano na trauma na.
Kaya, patigasin mo muna, mag-take ka ng mga vitamins. Tapos yun nga yung collagen. Yung paa naman, no, collagen yan. Okay? Magtitake ka niyan. Tapos,
Pero sir, dito sir.
wala. Tapos haplos-haplosan mo lang ng pau. Dire-diretso na yan. Wala kang magiging aray.
Kailangan po pala lagi na lang may supporter tong kabila ko.
Maluwag na siya, idol.
Mm.
Tsaka, alam mo naman sa sarili mo, nakita mo naman yung x-ray mo. Dapat hindi nag-aabot yun. Na ano to, nabugbog katatalon mo.
Mm.
Bugbog.
Kabataan kasi ganun yung ganun yung ano.
Ah, ang karang ang kangaroo, talon ka ng talon. <laughs> Pero hindi mo alam. Once na may injury ka, di mo na paayos.
Tsaka po kasi yun, isa rin yun dati kasi natatakot ako magpaano, magpatingin sa ortho. Kaya bugbog ilang beses na rin parang self-treatment lang ginagawa ko para
Kumbaga, meron siyang pilay, pero nila, yan, yan, yan ang nagiging bunga.
nilalaro pa, nilalaro.
Kaya kailangan, pag na-injury kayo, huwag kayong mata, magtiwala kayo sa pupuntahan nyo para gumaling kayo.
Okay. Pag nangalay ka, subukan mo lang itadyak yun. Okay? Okay. Ayos na yan, idol. Oo. Wala.
Wala, wala na.
Yes. Idol, huwag mo lang babasahin.